Ang pagsisikap maging perpekto sa pamamagitan ng pagsunod sa lahat ng utos ay ang pinakatiyak na paraan upang makita kung gaano tayo kadi-perpekto. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, mas lalo nating nakikita ang ating mga pagkukulang. Gaya ng sinasabi sa Roma Kabanata tatlo, talata dalawampu, sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang tao na mapapawalang sala sa kanyang paningin, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay nagiging ganap ang pagkakilala sa kasalanan. Ang talatang ito ay nagpapakita na ang pagsunod sa mga utos ay hindi magtutuwid sa atin sa harap ng Diyos, mas lalo lang nitong ipinapakita kung gaano natin kailangan ang kanyang biyaya. Handa ka na bang yakapin ang mas malalim na katotohanan ng pananampalataya? Sumali sa Banal na Mga Kontradiksyon para sa araw-araw na inspirasyon na may kasamang twist ng kabalintunaan.